Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa isang napakagandang project no, ng ating bansang Pilipinas. Kaya abangan natin to. Kaya tara, let's go! Yan, tingnan nyo yung mga tambak na to. Yan. Purong-purong bato. Yan. Yung tambak na to ay ng mga nasa isang kilometro ng haba na to. Tapos putol siya para tuloy-tuloy. Kunti na lang yung kulang para maging tuloy-tuloy na to. Ito yung ano eh, yung tinatawag na Diversion Road. Dagat po ito dati na nililiguan namin. Ngayon ay tinambakan na at naging diversion road na. Tinatawag na Iligan Cagayan Corridor. Yan. Kita naman talaga, kalsada no. Tinambakan ng bato, tinambakan ng graba. Yan na. Ayun, daming tao dito sa to. Siguro naliligo to sila. Kasi nga liguan namin to dito dati mga sir, mga ma'am yan, mga idol. Yan. Yan. Kita nyo? Liguan namin to dati. Ito na siya ngayon. Kita nyo, daming tao. Yan.
Galay karos.
O, di ba? Maganda na siya dito. Tingnan nyo.
Mm. Pakita dito.
Ayan o. Ingat-ingat lang kasi mabato pa talaga. Pero kahit gaano kalalaking alon dito, hindi niya ito mabasta-basta. Oh. Pero yung tambak na yan. Punta doon. Hmm. Yan. Ito, kita mo yung lalaki ng bato na yan. Mga boulders. Uh, yung diversion road na to, maganda pag nadugtong na yun. Oh. Yan, pag nadugtong na yan. Kunti na lang talaga eh. Madudugtong na siya.
Hmm. Malalaki yung alon ngayon mga idol. Yan. Yan, dito naliligo kami. Abot kami dito. Oh. Yan. Ayan na lang yung putol. Dugtong yun doon. Yan. Diretso doon. Yan yung diversion road ng Iligan City. Kaya marami na nakakapasok. Yan. Lalaki ng alon, no? Kahit anong lalaki ng alon to. Hindi na matitinag to. Hmm? Ang laki ng bato. Yan. Abot kami dito maliligo. Dati, yan. Liguan to dati. Ito yung tinambakan na to, liliguan namin to. Buhangin po to dito. Balas ba? Ayan, yan. Kita niyo yung mga ba. Oh, oh, yun, laki. Bang! Yan. Oh. Laki ng alon, oh. Hmm. Ang dating liguan namin ngayon ay diversion road na. Ayan, pakita ko rin sa inyo mga idol yung motor ko na Rusi. three years na yan, mahigit. Ayan, siya. Di ba? Stuck, stuck yan. Stuck yan lahat, mga sir.
Hindi mga kasama pa sa'yo. Let. Sa'yo.
Ayan. Mm, si Rusi. Rusi lang sa kalam. Ayan yung ano, pasyo. Ayan. Boundary ng Kanaway tsaka Santiago, yung creek na yan. Ayan. Diba? Oh.
Voice over na lang na para
Ganda oh. Ayan. Ang daming tao. Ayan.
Ano ka naman sa bisa maligo, let? Nice ba dahil ligo ah?
What?
Nice mga on.
Mahimo na gyapon ning liguan day no?
Oh, dere.
No?
Hmm. Kaya yan. Doon sa amin banda oh. Doon sa amin banda dyan oh. Hmm. Yan, dyan.
Okay na. Okay na ba? Tawagin sila mayor ba? Tawagin mo. Sige na, off na na.
Kaya yan mga idol. Paalam na sa inyo lahat. Don't forget to subscribe and share my video. God bless you all. Bye-bye.